La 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 la. Whoa, yeah.
Lorraine pangalan yan, bro.
Kahit tagal din na ito'y kinikimkim. Kung sasabihin ba
Hi, Zeke.
Hello, Rain.
Nice car. Your girlfriend's lucky. Siya yung unang test drive.
I'm not his girlfriend.
Whatever. So, paano naman kami? Papasakayin mo rin ba kami sa bago mong car?
Yeah, of course. By the way, Lorraine, I want you to meet my friend, Iris. Iris, Lorraine.
Hi. Student ka here? Ngayon lang kita nakita.
Ah, kasi hindi naman ako.
Ah, okay. Basta ha, promise mo, papasakayin mo rin kami sa bago mong car, okay?
Oh, yeah, sure.
Soon?
Next time.
Okay, sige. I have to go na. Bye.
See you soon, Lorraine.
Bye.
Tsaka, di kami talo niyan. Iba gusto niyan.
Sorry, Fifth. You're barking at the wrong tree.
Diba? Mamaya makikita mo kung sino gusto niyan. Sino ba gusto niya? Sino gusto mo? Yan ang gusto niyan. Si Lorraine?
Huwag niyo nang i-announce.
You're the secret admirer?
Bigay mo kay Lorraine, pero huwag mo sasabihin ako.
Okay.
Yes po?
Papabigay lang ng letter.
Oh, galing kanino?
Hi, Lorraine. Gusto ko lang sabihin na tagal na kitang gusto. Pero ngayon lang ako naglakas ng loob na sabihin sa'yo. Lorraine, I like you very much.
Stop. Sorry, but no. Well, it's not because hindi kita type. Wala lang talaga akong plano makipag-date. So, please stop.
Aba! Tingnan mo! Apakaangas pero torpe.
Ito nga mga enak nito. Diskarte ko na ito kay Lorraine.
Diskarte? At tingin mo papatulan ka ni Lorraine? Hindi. Di ba, Lorraine? Hindi mo papatulan yung mga losers katulad nito. Di wala nga yung maiaambag sa'yo eh.
First of all, wag na wag mong tatawagin yung pangalan ko like we're close. Second, how dare you speak to her that way? Di ka ba marunong rumespeto ng babae?
Lorraine.
Ano ba?
Wag na wag papatol dyan. Ano pagmamalaki niya sa'yo? Daliri?
Alam mo, kanina ka pa eh. Nakakainis ka na. Unang-una, why are you talking to her that way? Di ka marunong rumespeto ng babae?
Ha?
At pangalawa, kung may loser dito, ikaw yon.
Teka lang ha.
Alam ng buong campus na wala kang friends dahil dyan sa ugali mo.
Parang kumakampi ka sa mga yan. Di ba cheerleader ka? Dapat di ka bumababa sa level mo.
Alam mo, kung may mababang level dito, ikaw yon.
Ako?
At saka ngayong nakita kita ng malapitan, ang pangit mo pala, no? Sobrang layo ng mukha mo sa social media. What a catfish.
Alam mo, yabang mo din, no?
Ah, bakit?
Ano ba yun, Lorraine?
Ano, ha? Hahawakan mo ako? Ano? Kala mo di kita
Yabang mo ah!
Oy, wag yan! Lorena!